Hello mga Korean drama fans! Sa episode 14 ng When Life Gives You Tangerine, masasaksihan natin ang matinding pagsubok na haharapin ng pamilya dahil kay Eun-myeong. Tuluyang gumuho ang mundo nito nang takasan siya ng business partner, dala ang lahat ng pera at gamit sa kanilang business na sanglaan. Sa isang iglap, siya ang naiwan para akuin ang kasalanan at nauwi ito sa kanyang pagkakakulong. Hindi napigilan nina Esun at Gwanshik na hindi pangaralan at sisihin ang anak sa nangyari dahil ilang beses na nila itong sinabihang huwag ituloy ang negosyo na ito. Lalo na ang business partner nitong si Cholyong ay bata pa lamang, malikot na ang kamay at mahilig kumuha ng gamit kahit hindi sa kanya. Dahil sa sagutan ay dito inilabas ni Eun-myeong ang matagal na niyang hinanakit. Ang pakiramdam niyang pangalawang opsyon lang siya palagi, na hindi siya kasing halaga ng kapatid niya. At na ipinagkait sa kanya ng mga magulang niya ang suportang kailangan niya dahil ang mga ito ay nakapokus lamang sa kung paano tutulungan si Kumyong. Ang paghabol niya sa pera ay hindi lang tungkol sa kasakiman, kundi isang desperadong pagtatangka na magkaroon ng kontrol sa sarili niyang buhay. At para sa wakas ay mapansin rin siya ng kanyang magulang na ang buong pansin ay nakatuon lamang kay Kumyong. Kaya niya pinangalang Chiil ang anak na ang ibig sabihin number 1 ay dahil ni minsan, hindi siya naging number 1 para sa mga magulang niya. Malalim ang sugat sa puso ni Eun-myeong dala ng tila hindi pantay na pagtrato nina Esun at Gwanshik sa mga anak. Sa flashback ay ipinapakita kung paano hindi man siguro sinasadya ay naikukumpara niya si Eun-myeong sa ate, kaya naman tila nawalan ng confidence si Eun-myeong sa sarili. Sa mga narinig ay nabasag ng tuluyan ang puso ni Esun. Nangyari ang kanyang kinatatakutan noong buntis pa lamang siya. Na kahit gustuhin niyang maging isang mabuting ina, natatakot siyang baka masaktan niya nang hindi sinasadya ang mga anak dahil hindi siya marunong kung paano maging mabuting ina. Lalo pa dahil lumaki siyang hindi nakapiling ng matagal ang ina. Sa huli sinabi ni Eun-myeong na huwag na siyang problemahin ng magulang. Na siya bilang ingratong anak ang siyang kakayod at gagawa ng paraan para mabayaran mag-isa ang mga utang niya.